What's up mga lods? Welcome to my channel. Tara, samahan niyo akong kumain sa SamgyupMasarap. Tara, pasukin natin ang kanilang resto. At ayan nga, medyo konti po ang kumakain niyan dyan nung pumunta kami. Ayan. Kita nyo naman. SamgyupMasarap. Korean barbecue. At ayan na nga, meron tayong diyang wagyu, meron scallops at iba-ibang samgyup na flavor. At ayan nga, at mga side dish. Ayan, may kimchi, may iba't ibang side dish. At ayan na nga mga lods. Siyempre, ang talagang inano ko dyan is wagyu saka yung scallop. Ang sarap ng scallop nila saka wagyu. At ayan na nga, nakikita nyo naman kung ano ang aking inuna. Wagyu is life. Talagang sinulit namin <laughs> pati scallop nila. O, ayan pa nga, wagyu wagyu. Wagyu is life. Salamat. Don't forget to subscribe.